Hello, hello, Libra Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong mid-October bonus reading para po sa inyong problem solved and manifestations confirmed. So Libra, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Seven of Wands. Beautiful. In the area of what's blocking, ano yung humaharang sa manifestations mo at para masolve na yung problema, you have the King of Pentacles. In the area of what you need to, to do this time, wow, Nine of Cups. Alam mo na, Libra, kung lagi po kayo nanonood sa akin, pag lumalabas si Nine of Cups, this is a moment for you to make a wish because your spirit guides and angel guides are around you, hearing the frequency of your prayer. Kaya make a wish na. Okay? Napakaganda for you. In the area of where you need to focus on, wow, Ten of Pentacles, lovely. In the area of what's coming in, you have the Six of Cups, lovely. In the area of your divine messages, meron po kayong Queen of Pentacles. Wow, King and Queen are here. Mamaya pag-usapan natin yan. In the area of your fortune, meron po kayong, wow, Knight of Cups. May offer na darating na sobra, sobra, sobra mo ikakaligaya. In the area of your future, you have the Queen of Swords. Lovely. At ang missing sa buhay mo, ano yung kulang na kulang na kulang para mat-, mat-, makuha na yung minamanifest at matumbok na yung problema mo. Ito yun, mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan para maliwanagan ka. But first, thank you f- muna mga Libra for your donations. At saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, thank you, thank you, thank you po. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan tayo. Salamat po. In your background, you have the Two of Cups. Wow. Two of Cups is your energy this week. Bala mo this time, Libra, ang open communication. Okay? Kailangan daw um, magaling ka makipag-usap, maki- magaling ka makipagkwentuhan, magaling kang makaunawa, at yung sasabihin mo ay pinag-aralan mo, binusisi mo. You're also the kind of person this time to magaling kang makipag-communicate, magaling kang mag- maging persuasive sa ibang tao kung meron ka talagang kontrata ngayon o negotiation, interview, um, um, masinserong usapan with someone. Panahon na para linawin daw yung mga dapat linawin this week para hindi magulo yung ina-expect mo sa kanya at ganoon din siya sa'yo. Parang ganyan. So, a clear communication, yan ang bala mo para magtagumpay ka ngayong time na ito. For those Libra dyan, happy, happy birthday po. Nanonood ngayon. So, have a lovely, lovely celebration this time. Okay? Hopefully, your manifestations will come today and yung problema mo, solve na solve na yan. So, no time for drama, no time for um, negativity dahil ano mo to, season mo to, okay? At your center, you have the Seven of Wands. Kitang-kita ko rito, ayon sa iyong spirit guides, maraming mga tao ang hindi nakakaunawa sa iyo based on your decision. Okay? Meron kang gustong gawin, meron kang desisyon, meron kang gustong planuhin, and then nung may mga tao nakakarinig sa iyo, parang ayaw nilang gawin mo yung gusto mong gawin. Parang kina-question ka nila or hindi sila nan- nananalig sa mga balak mo, no? Panahon na daw para defend yourself, okay? Time for you to really stand up and uh, uh, stand your ground, to take a definitive move para patunayan, panindigan yung mga desisyon mo. Maraming mga taong gustong i-poke ka para ma-trigger ka o kaya guluhin ka. Pero panahon na para isipin mo na ito yung gusto ko, ito yung ayaw ko. Uh, kung kailangan pag-usapan, pag-usapan, especially kung family matter ito o tungkol sa mga balak mong gawin moving forward, no? Pero kung talaga nananalig ka daw sa mga desisyon mo, panindigan mo yan. And have a clear vision, especially here with the Queen of Swords upright, have a clear vision of kung saan mo balak dalhin yung desisyon na ito. Lahat naman daw ng bagay na dadaan sa matinong usapan, okay? So, napakaganda for you. Nakita ko rin dito for contracts, talagang meron kang bagong posisyon na gusto, gustong pag-agawan ng maraming tao. Parang lahat gustong makuha yung bagay na makukuha mo. You are the chosen one this time. Kaya panahon na para manindigan ka at patunayan mo sa kanila na ikaw yung best person for that job. The Seven of uh, Wands, the Seven of Pentacles. Wow, seven seven is here, magkapatong pa. Ibig sabihin talaga namang napakaswerte mo this time, Libra. Your season is giving you really a powerful energy para kunin mo yung mga bagay na gusto mo. Seven of Pentacles, talagang magbubunga yung mga bagay na talagang dedepensahan mo this time. Kitang-kita ko rito na matagal mo tong hinintay, matagal mo tong pinagtiyagaan, at ngayon ibibigay na sa'yo. Panahon na para kunin mo ang lahat ng power at energy mo to really communicate, talk to them, uh, reach out, no? Para yung mga bagay na yan na labis-labis mong gustong alagaan, ay mapunta sa iyo yung matamis na bunga, okay? In the area of what's blocking, ano yung humaharang kay Libra this time? Para masolve yung problema at makuha mo yung minamanifest mo, you have the King of Pentacles. Kitang-kita ko rito na maging practical ka daw sa approach mo. No superficial, superficial ambition or no superficial plan. Kailangan doable, reachable, attainable, kayang-kaya mo, no? Huwag ka daw gumawa ng plano na parang it will take you twenty years to do. Kailangan yung kayang simulan today, parang ganyan. Halimbawa, balak mo magtayo ng grocery store sa palengke, pero yung pwestong inaay mo ay halagang fifty K halimbawa every month. So parang sabi mo, teka, kaya ba yan ang budget ko? So isipin mo yung mga practical ways para practical din ang growth at magkaroon, magkaroon ka ng visible, visible development sa ginagawa mo. Kasi hindi ka pwedeng humakbang ng twenty steps kung halimbawang ngayon pa lang ay hirap na hirap ka na. So kailangan doable siya.
Yung kayang-kaya mo lang this time. At gamitin mo daw lahat ng pinag-aralan mo para makatulong dito. Nakita ko rito na yung mga experiences mo in the past makakatulong sa'yo, especially here, o pag-angat mo, you have the Six of Cups. Yung mga bagay na nadulot sa'yo ng mga pagkatalo mo dati o pagka-failure mo dati, makakatulong daw yan as a lesson para itong binubuo mo ay magkaroon na ng magandang ruta. Ayun, tumilapon, kunin natin. You have the Ace of Pentacles, yes. Nakita ko rito, sabi ng spirits mo, promising eh. Promising yung isang bagay na binubuo mo o vina-value mo o naiisip mo ngayon. Pero sabi dito, para matumbok mo siya at makuha, makuha mo siya in your life, um, sabi ng spirits mo, kailangan matinong plano at matinong action. Hindi pwedeng puro plano lang, kailangan may action din. At hindi pwedeng puro action lang, kailangan pinag-iisipang mabuti. Nakita ko rito, meron ka daw isang valuable na blessing this time. Pero nakita ko rito na baka medyo ayaw mo aksyonan kasi natatakot ka na baka lumihis ka or parang you are afraid of the burden. You are afraid of the responsibility. Kaya ngayon kung medyo, medyo naguguluhan ka o parang hindi mo alam gagawin mo, learn to communicate para alam mo yung tutumbukin mo, maging malinaw sa iyo yung daan patungo sa pag-aalaga ng bagong blessing na ito. Okay? Your uh, blockages, you have lack of awareness. Yes. Kaya sabi ko nga sa'yo, makipag-usap ka, alamin mo, itanong mo, para kung nalilito ka man sa blessing na ito, maaaring ito ay bagong negosyo, bagong trabaho, bagong responsibility na talaga namang kaching-kaching to, pera to, at paglago ng iyong uh, resources, eh medyo natatakot ka dahil nga siguro limitado lang ang nalalaman mo dyan o limitado lang ang pwede mong gawin. Nakita ko rito na kailangan talaga lawakan mo isip mo. Marami kang paraan na may, mag, mag, may isip at malalaman in order for you to take care of this new blessing. Okay? Another message, you have positive change, transform pain into strength and empower yourself. Yes, laksan ng loob, no? Kung merong mga bagong gagawin, halimbawa ng negosyo, yan, meron kang negosyo gustong simulan at nakikita mo, teka, kaching-kaching to, ito na yung chance ko para umasenso. Laksan ang loob. And always think positive, okay? In the area of what you need to do, anong kailangan mong gawin? Nine of Pentacles. A Nine of Cups rather. Sabi rito, kailangan daw tapatan mo, be aligned doon sa, especially here, with the Two of Cups, alignment with your higher self. Kailangan daw aligned na aligned ka sa mga paparating na wishes mo. Kasi meron darating sa'yo na katuparan ng hiniling mo eh. Meron kang, meron po sa inyo nag-manifest o nag-wish ito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan. Meron kang hinintay na sign and this is your sign na malapit nang maganap yung wish mo na yan. Kaya importante dito, what you need to do is to be aligned with that wish. Ano ibig sabihin nun? Halimbawa, balak mo maging singer. Pangarap mo yan, no?
Uh, gusto ko maging singer sa T V. And then may dumating bigla na offer, yun na yung wish na katuparan nun. Sabi, oy, up, audition ka ngayon sa G M A o kaya sa A B S, merong singing contest. Sabi mo, ay, ayoko po, nakakahiya, wag na lang. So, hindi ka nag-aligned, hindi mo sinalubong yung wish mo na paparating. So, yun ang ibig sabihin ng alignment with your wish fulfillment. Kailangan tatanggapin mo siya, uh, e-effortan mo para mapatunayan mo kay universe na gustong-gusto mo talaga siya. Nakita ko rito, sabi ng spirit guides mo, what you need to do, find your happiness, find your contentment, find uh, yung mga bagay na bubuo sa'yo this time. Wala ka rin time para habulin pa yung mga bagay na in the long run hindi pala mahalaga sa'yo, na temporary lang pala. Ngayon, kailangan mong hanapin yung totoong-totoong fulfillment para sa'yo. Okay? Nine of Cups. Your ultimate happiness is here at doon talaga mag-uugat. Yes. Talagang parehong card wish. The star card here, uh, um, clarifying ang ating Nine of Cups, telling me talaga namang may wish na matutupad this time. A wish, a prayer is granted para sa'yo. Kaya ngayon, ngayon pa lang habang nag-uusap tayo, Libra, huwag mawala ng pag-asa sa iyong wish, sa iyong prayer. Continue hoping and i-manifest mo na. Yung manifestation, dapat hindi ka nagdududa na parang, ay siguro makukuha ko, no? Ay sana, sana. Kailangan sa puso mo naniniwala ka, akin yon, makukuha ko yon. Walang duda, walang, walang alinlangan, akin yan. So, doon daw mag-uugat yung kaligayahan mo. Nakita ko rito na huwag kampante. Hindi porket sinabi ko na makukuha mo na, na darating na eh, hayahay ka na. Uupo ka na lang dyan, tutulog ka na lang. Kailangan dire-diretso ka pa rin. If there's a communication, a contract, o kailangan lakarin, lakarin na para talagang matumbok mo ito. Parang huwag kang magsayang ng oras porke narinig mong paparating na. Kailangan talaga continue praying, continue hoping, continue believing, so it will be yours. In the area of what you need to focus on, Ten of Pentacles. Kailangan mo daw mag-focus sa pangmatagalan. Okay? Uh, mag-focus daw sa pamilya. Nakita ko merong mga property or may mga nakabinbin na usaping pampamilya na kailangan nang i-resolve para in the long term ay hindi na lumaki at hindi na humaba ang issue, no? Sabi ko nga sa inyo, pag-usapan, pag-usapan para lahat kayo ay magkaroon na ng kapanatagan. For some, nakita ko rito um, parang retirement plan or um, retirement money o kaya na, mayroon ka na mayapang kamag-anak o asawa or ta- magulang or relative na kailangan ng ayusin or lakarin na yung mga dokumento para yung perang dapat mong makuha ay makuha na. But for some, nakita ko talaga dito, it's all about family legacy. Baka meron kayong family business, no? Tulungan, pag-usapan, kung may mga kontratang dapat tignang mabuti kasi pang matagalan yan, nako, ang kontrata matagal ang epekto niyan. Kaya kung may mga pinipirmahan ka o may negosasyon or may agreement, kailangan talaga hinihimay mo at alam mo yung ina-expect mo sa kanya at ganoon din siya. Clear communication ito para in the long run, walang problema. Okay?
Swerte ka this time, seven seven, katabi pa si Ten of Pentacles. Nasa taas mo pa si Wish card na Nine of Cups at saka Star card na all about prayer. So, wala kang dapat problemahin this time, Libra. This is really beautiful para sa'yo. Ten of Cups, uh, Ten of Pentacles rather, is being clarified by the Queen of Pentacles. Wow. Hinding-hindi ka mawawalan this time. Kitang-kita ko rito that your resources are growing. Panahon na daw para mag-focus ka sa perang pangmatagalan. Ipon, okay? Hindi na daw time to para gumastos ang gumastos. Um, hindi daw to time para sa mga magagarbong bagay, no? Kung nag-iisip ka ng kotse, baka pwedeng mag-commute ka na lang muna, ipunin na lang yung pera para mabayaran na lahat ng utang, o kaya para mabuo na yung negosyo, no? So marami ka daw kailangan isipin this time about your money na tatagal for a very long time, okay? In the area of what's coming in, ano yung papasok sa buhay mo this time, Libra, you have the Six of Cups. Kitang-kita ko rito, nostalgia. Mapapalingon ka sa past. Whether childhood home mo, o kaya childhood school, um, no high school ka, college, or kaya past mong trabaho, meron kang alalahanin sa past mo na talaga magdudulot sa'yo ng magandang feeling na parang, ay, ang saya-saya dati, ay, ang saya-saya noon, ang sarap balikan. Tapos napapamuni-muni ka. At yung pag-reflect mo at revisit sa past, magdudulot siya sa'yo ng kampanteng puso. I don't know why, kitang-kita ko yun na parang, ay, okay, malayo na narating ko. Alam ko mahirap pa pero ang layo-layo na ng development ko sa buhay. Hindi na katulad dati na nag-iigib kami, puro kami utang. Pero ngayon kahit papaano, nakakabayad na kami. Dati, puro delata lang ang ulam. Pero ngayon parang unti-unti nakapagluto na sa bahay, nakapagpa-deliver na sa mga <laughs> Food Panda halimbawa, no? So, nakikita mo yung comparison from your old life, nakapa-reminisce ka na parang ang saya-saya namin dati, simple lang. May problema ka ngayon, yes, pero nagudulot siya ng paggaan kasi nako-compare mo and then nare-realize mo na kailangan ko palang i-appreciate yung mga bagay na meron ako para kung ano man yung mga wishes ko na darating, kayang-kaya ko siyang panghawakan, parang ganyan, okay? Nakita ko rin dito, for some of you, Libra, meron kang obstacle na malalagpasan because Six of Cups is really about, you know, um, reaching the next step. Parang malalagpasan mo na this time yung problema mo. Meron kang inaasikasong papeles, dokumento, interview, chat, agreement, or talagang uh, negotiation with someone. Kitang-kita ko ito, malalagpasan mo yan. So congrats po, okay? The Six of Cups is being clarified by the Ten of Swords. <laughs> Yes, talaga namang meron ka malalagpasan na mabigat na mabigat na moment sa life mo. Sabi ko nga sa inyo, triumph to over uh, obstacles. Talaga namang meron kang naranasan nito mga nakaraang linggo, nakaraang buwan na sobrang bigat, sobrang hirap, na parang hindi mo akalaing malalagpasan mo. Pero eto, garantiyang garantiya para sa iyo, Libra, malalagpasan mo na yung mabigat na yan. And uh, mapapalingon ka lang na parang, ay, salamat, nalagpasan ko yun. Magaan na magaan ang feeling mo and hindi ka na babalik sa bigat na ito. So congrats po. Triumph talaga to over obstacle. Good for you. What's coming in?
You have passion and pleasure, savor your life. Yes, ngayon panahon na para pagsabayin mo yung passion mo sa isang bagay, yung love mo for your work and also pleasure, yung kaligayahan, no? Hindi puro trabaho lang trabaho, kailangan i-enjoy mo rin ang buhay. Fellow travelers, support is all around you. Yes, may mga taong tutulong sa'yo para gumaan ang mga bagay-bagay, may assistance, may help, may divine help din, at hindi ka nag-iisa sa laban na yan. So, congrats po. Kung ano man itong ugnayan na to, it will be fruitful in your life. In your divine messages, meron po kayong Queen of Pentacles. Yes, ang payo sa'yo ng spirits mo, don't take things for granted, especially your money, your job, your negosyo, kung saan ka kumikita, kung saan nagagamit mo para palaguin yung buhay mo. Kung ano daw yung mga inaalagaan mo this time, continue uh, focusing on that, okay? Nakita ko rito na sabi ng spirits mo, in order for your resources to grow, kailangan daw undivided ang iyong attention, okay? Nakita ko rito baka magkaroon ka daw kasi ng maraming distractions everywhere. Maaring um, mapalingon ka dito, dito ka na mag-focus, baka mawalan ka ng gana dito, no? So, make sure na alam mo talaga this time kung ano yung importante sa'yo, especially here with the Queen of Swords, at ano yung hindi. Para malaan mo lahat ng effort dyan at lumago yan in your favor, okay? Kitang-kita ko rito ang payo sa'yo, wala ka talagang time para gumastos ng sobra, ha? Magtipid for rainy days, okay? Queen of Pentacles, the Nine of Wands, yes. Yung mga pagod mo, kayod mo, dapat meron daw pinapatunguhan. Uh, kitang-kita ko rito na huwag ka daw mag-alala. Lahat ng pinagsumikapan, uh, lahat ng failure mo, lahat ng iniyak mo, lahat ng puyat mo, lahat ng pagmamadali at uh, kayod mo, kitang-kita ko may kapalit yan. May magandang kapalit. So, nakita ko rito na huwag ka daw mag-alala. Lahat ng pagod mo ay merong magandang patutunguhan. Lalago yung mga pinaghirapan. So, congrats po. Ngayon ang payo sa'yo, huwag, huwag susuko, okay? Huwag susuko. Uh, patuloy ka magkaroon ng pag-asa na lahat yan ay yayabong at magkakaroon ng magandang outcome for you. Okay? Ang divine messages mo, you have happiness is freedom from fear. Yes, kailangan mo daw maging maligaya para lumaya ka sa, sa mga takot mo. There is so much more to, to you than you think. Yes, maraming marami ka pang pwedeng abutin. Yung mga takot mo this time, itapon mo sa ere yan and always believe that it is yours, that your manifestation is coming true. Okay? In your fortune, eto ka, oh, Knight of Cups. Kitang-kita ko rito may darating na good news. Whether offering of talagang job na to, yung interview mo talagang napunta sa'yo in your favor, yung kontratang pinipirmahan, talagang pabor na pabor sa'yo, yung negosasyon, yung binebenta mo, mabebenta na, yung ugnayan talaga magiging okay, no? So, nakita ko talaga offer of love, offer of yes card na parang yes, bibili na namin, yes, mabebenta mo na, yes, approve ka, no? So, congrats po. Approve, approve, approve. Good news is coming mula sa mga nego- negosasyon at pag-uusap. Napakaganda. The Knight of Cups is being clarified by The Eight of Pentacles, yes. Work to work, work, work. Um, nakita ko meron kang nilalakad, meron kang inaasikaso, meron kang pinagsusumikapan this time. Pabalik-balik ka na, hirap na hirap ka na, eh, hindi mo alam kung saan patungo ito. Huwag kang mag-alala. May offer na darating na ikakaangat ng posisyon mo this time. Uh, may patutunguhan yung pinaghirapan mo. The yes card is here. Kaya kung may tanong ka kung yes or no, yes ang sagot. At nakita ko rin dito for some of you ha, ikaw yung chosen one. Dahil nakita nila yung sipag mo, kayod mo, nakita nila, nakita nila yung dedikasyon mo at yung professionalism mo at hindi ka taong basta-basta dapat pabayaan. No? So good for you. You are valuable enough, kaya ikaw ang karapat dapat makakuha ng offer na yan. Whether offer of love or offer of uh, new opportunity. Good luck po and congrats. Another fortune cards, you have forces working against you. Yes, may mga bagay daw sa paligid mo ang humaharang sa iyong tagumpay. Kaya importante talaga ay malaman mo yung expertise at alam, malaman mo yung value ng pinaglalaban mo para kahit anong gulo ng paligid, kayang-kaya mong sumuong, kayang-kaya mong ipagtanggol at labanan. Makuha lamang yung gusto mo. You have May. Meron pa ba sa inyong special occasion sa buwan ng Mayo? Baka birthday ng kaibigan, kapatid, or anniversary pwede din. Pero kung wala naman po, ibig sabihin, meron po kayong special occasion sa buwan ng Mayo. Congrats po. Another message you have, uh, stork, news of a birth of a new business or opportunity. Yes, sabi ko nga sa inyo, may bagong papasok sa inyo sa trabaho or business na talagang sobrang ikakaligaya mo. Now, the message of pineapple reconciliation, panahon na daw para sa pagbabati, pag-aayos, uh, pagkakaroon ng um, maayos sa pag-uusap. Meron ako nakita dito na parang may kagalit ka rito mga nakaraang buwan, nakaraang linggo, or past six months. Parang you're gonna meet together again, chance encounter ito at magkakaayos na kayo. Okay? Para naghilom na at magkakaroon na kayo ng pagkakaunawaan. Parang ganyan. Okay? In the area of your near future, meron po kayong Queen of Swords. In the near future, nakita ko rito napakalinaw na ng isip mo. Alam mo na yung mga bagay na gusto mo. Alam mo na yung mga bagay na ayaw mo. Uh, kitang-kita ko rito, wala ka rin time for B S, wala ka rin time for laro-laro, wala ka rin time para sa mga paligoy-ligoy. Sabi mo, tumbukin mo na yung katotohanan, gusto ko yung gusto ko yung gusto ko, parang ganyan. So, you're also leaving something behind. Ready ready ka na bitawan yung mga bagay na wala nang saysay para sa buhay mo at napaka-future-oriented mo na. Nakita ko rin dito, sabi ng spirit guides mo na bukas palad ka na sa mga pagbabago at ready ready ka na to conquer something new. And kung ano man tong ugnayan na to, whether sa trabaho man to, sa career mo, o sa negosasyon, anything that requires communication, it will, it will be beneficial para sa'yo because your mind is very clear right now. No? Queen of Swords.
With a king F, with a king and queen kanina dito, King and Queen of Pentacles, kitang-kita ko rito na meron taong darating sa'yo. Pwedeng partner mo rin to o magulang mo o kapatid mo o kaibigan mo na tutulong, tutulong sa'yo para lumago yung pinapalago mo, whether pera or um, negosyo or trabaho mong kaperahan ng dulot sa'yo. So, huwag ka mag-alala, may tutulong talaga sa'yo with a king and queen there. With a Queen of Swords, dito naman, nagkatalo yung isip at puso mo. Na parang, ano ba yung mahalaga? Ano ba yung gusto ko? Ano ba yung valuable? Ano ba yung passion? No? Panahon na para maging malinaw sa isip mo yung gusto at kung ano yung talaga nakahantad sa paligid mo. Okay? Queen of Swords. Oops. Knight of Pentacles, yes. Knight of Pentacles all about you taking time to plan ahead. Okay? Nakita ko rito in the near future, meron kang gagawing bago o meron kang i-execute na plano, pero nakita ko rito na hindi ka magmamadali. Okay? You're gonna take your time, enjoy the moment, uh, do one step at a time, no? Paisa-isa lang, paunti-unti lang, wala kang bibiglain. Kasi sabi mo, uh, bukas palad ka lang sa mga posibilidad na mangyayari, pero ikaw, napaka-doer mo this time. Napaka-active mo, no? So, nakita ko rito your plan is taking traction, gumagana yung plano mo, meron pinapatunguhan, at napa- napakabukas ng isip at puso mo sa mga posibilidad. And this is good for you because nakita ko rito that uh, the, the potentials are, are out there and uh, malayo, malayo ang mararating mo. So, congrats po para sa inyo. In the area of what's missing, ano yung kulang sa'yo this time para masolve na yung problema at makuha yung minamanifest? You have, wow, the Two of Wands. Two of Wands ang kulang daw sa'yo. Step back daw muna. Two, two is here telling you alignment. Sabi ko nga sa inyo, with a Nine of Pentacles, kailangan talaga naka-aligned ka sa mga manifestations mo. Kailangan sinasalubong mo yan. Hindi ka atras-abante o hindi ka, hindi ka naguguluhan. Kailangan pag dumating, yakapin agad para makuha mo yung magandang bunga na binibigay sa'yo ni universe. With a Two of uh, Wands here in the missing area, ibig sabihin, kulang daw sa plano. Kulang daw sa paghahanda. Parang bara-bara lang daw lagi. So, kailangan daw Libra this time. Step back daw muna, upo, mag-isip, especially here, sa valuable blessing na darating sa'yo, sa mga dapat mong gawin para mapalago yan. Kailangan talaga matinong pagkaplano. Clear ang vision mo. Okay? Nakita ko rin dito ang kailangan mo, risk. Handa ka bang kumawala sa nakasanayan mong mundo? Handa ka bang to step out of a new world, a new beginning, a new adventure na um, hindi mo pa nagagawa before? Ready ka bang gawin yon? Kasi kung hindi ka pa ready doon, para daw to mag-grow. Okay? Panahon na para lumabas ka sa shell mo. Panahon na para lumabas ka sa playing safe era mo and try something new that will give you growth and will give you success. Kaya ngayon, importante Libra, step back muna, upo muna, at pag-isipang mabuti, planuhin, planuhin mabuti para every step, maramdaman mo na, ah, ready na ako. Okay? The Two of Wands, clarify natin to.
Two of Wands being clarified by, nakita ko rito travel. Some of you ay mega-travel. King of Cups, yes. Kailangan daw kalmado, kalmado, kalmado. Huwag ka daw mataranta. Huwag ka daw matakot. Huwag ka daw mangamba. Ibaba mo ang anxiety mo. Ibaba mo ang, ang iyong um, uh, stress, okay? Because you need to be really kalmado and use, use your head. Isip ang kailangan, kailangan mong pairalin dito. At huwag emosyon para makapag-isip ka ng tama. Alam ko, aligaga ka na, nangangamba ka, nagmamadali ka na rin. Kitang-kita ko yung pagmamadali mo and aligaga mode. Sabi rito, kalma, kalma, kalma. Relax. Hindi ka makapag-isip ng tama kung magulo ang damdamin mo. Nahuguluhan na yung isip mo kapag yung emosyon mo halo-halo. No? Ngayon, learn to detach yourself from all the kaguluhan sa mundo. Learn to meditate, inhale, exhale, para makapag-isip ka ng tama. And then doon lilinaw ang isip mo sa mga bagay na talagang totoong gusto mong puntahan. At kung nalilito ka daw, wala naman daw um, mali na makipag-usap ka. Halimbawa, um, balak mong pumunta ng Canada, and then litong-lito ka, gulong-gulo ka, sabi mo, iiwanan ko na ba yung job ko dito? Di ba talaga ang pangarap ko? Talk to your partner. Talk to your parents. Talk to your kids para luminaw sa'yo yung vision at kumalma ka at mahanap mo yung tamang landas. Okay? Napakaganda for you. So Libra, manifestation dust po para sa inyong lahat para matupad na ang manifestations at masolve na ang problema. Thank you again for watching hanggang dulo. I love you, Libra. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.